Para sa aking balitang showbiz, isang pelikula na ginawa para sa mga senior citizen ang handog ng mga veteran actor na sina Tessie Tomas, Nova Villa at Noel Trinidad. Ito ang Senior Moments, isang pelikula na ginawa para sa mga senior citizen at para na rin makarelate ang mga anak na may mga magulang na may edad na at mga apo. Ayon kay Nova, napapanahon ang kanilang pelikula upang maintindihan ng mga tao ang mga pinagdadaanan ng mga senior citizen.
Wala namang hindi dadaan sa pagka-senior. Lahat tayo magsi-senior. Ngayon, nasa, it's nice to watch this movie para matanggap natin sa sarili natin. And huwag tayong malungkot. Huwag tayong magmukmok if you are seniors. We should always be happy. There is happiness in being a senior.
Sinabi naman ng certified senior citizen na na si Tessie na malaki ang pasasalamat niya dahil hanggang ngayon ay buhay pa siya.
Ako palagi when I wake up, kasi I meditate, I'm grateful to be alive. Diba? Na buhay pa ako, walang cancer sana, mga ganyan. Hindi natin alam kung anong magiging sakit natin sa pagtanda natin. Kaya mag-iingat tayo.
Naniniwala naman ang direktor ng pelikula na si Neil Buboy Tan na maraming lesson ang mapupulot sa kanilang pelikula.
Mararamdaman nila yung mga pinagdadaanan ng mga lolo, mga nanay nila, gano'n. Tsaka balang araw, maiisip nila na pwede na nilang pagdaanan ang pinagdadaanan nila. Kaya paghandaan nila yon.
Ayon pa rin kay Direk Buboy, talagang sina Tessie, Nova at Noel ang nasa isip niya nang gawin niya ang nasabing pelikula.
Hindi tayo ng mga artista, yung credible na, tsaka yung mga, mga ano talaga, mga magagaling at mga veterano. Gagawa tayo ng advocacy film, dapat mga credible yung actors natin.
Ang Senior Moments ay initial movie offering ng A and S Productions kung saan malapit na itong mapanood sa mga piling sinihan sa buong bansa.